What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Cabuyao, Laguna. Pinadala ni Ruby Mugar. So ang problema nito mga idol, nakaapat na balik na siya sa technician na pinagawa niya dahil pinapapalitan niya ito ng L C D. At noong pinalitan po ng L C D, nakaangat po ang baba. Nakikita po yung pinakailaw niya sa screen. Kaya ayaw po ng may-ari na makita ang ilaw sa screen. Kaya gusto niyang ipaayos sa atin dahil suki na po natin ang may-ari nito. Nagmamadali lang daw ang kanyang anak na ipagawa ito, kaya doon na lang nila pinagawa. So dahil isip pa ito mga idol, abutin po ng three days at nagmamadali pala ang kanyang anak. At ang model po pala nito ay Oppo E nine two. At ayun mga idol, i-on muna natin. So nabasag na lang po ang L C D nito mga idol. So nakaapat na siya nabalik kung napapansin nyo mga idol. In-off ko ang ilaw at kitang kita yung ilaw sa baba. Nakaapat na balik na po ang may-ari nito sa unang gumawa. Pero hindi pa rin masolve-solve ang pinaka-issue niya. So nakikita pa rin ang ilaw at meron pong angat sa baba. So anong klaseng L C D kaya ang nilagay dito at bakit ganito siya? So panoorin nyo po ang full video at paano rin ba magpit ng screen na hindi na makikita ang ilaw sa pinakababa. Kasi madalas mga idol, umaangat po talaga yan kapag mali po ang paggawa mo or pwedeng sa quality ng screen na nilagay. At ayan mga idol, kung napapansin nyo, nagtatouch naman siya pero nabasag na po pala ang gilid ng L C D nito. Kaya gusto ng may-ari na ipadala sa atin at nagpasya ako mga idol na ipadala. At kung napapansin nyo naman mga idol, kitang kita po talaga ang ilaw, yung flex sa ilalim ay umangat talaga siya. Hindi madikit-dikit ng basta-basta dahil meron po yan flex. Baka mamaya kunting pagkakamali at nasubraan sa dikit yan mga idol, pwedeng mawala ng display. Kaya siguro natakot din ang gumawa nito na mag-abuno. Kaya ayan mga idol, i-check na po natin kung ano ba ang nangyari. So una-una, i-off muna natin para ma-check natin. So dito mga idol, kapag replacement na L C D talaga mga idol, at kung magkataon na meron, may mga L C D rin talaga mga idol na bad quality talaga. Kaya madalas mga idol, kapag nagkataon na maikabit sa inyo ito ay talagang sasakit po ang inyong ulo. Angat muna natin ang baba mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, marami pong dikit. At bago ang lahat, mag shoutout muna tayo rito. Ayan, lahat. At sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, dito po natin malalaman kung anong quality ng L C D na kahit ganitong L C D talaga mga idol, malalaman nyo po mamaya. Talagang sasakit ang ulo dito dahil hindi mo talaga ito maipit ng basta-basta. At ayan, nilagyan po ng tape yung pinaka-fingerprint mga idol. So pwede naman hindi na yan lagyan. So siguro baka umangat ng konti at mawawala. At ingatan natin mga idol, ayan, meron pang tape. So minsan napuputol po yan kapag nagkamali tayo. So dapat wag nyo na lang lagyan ng tape mga idol para iwas disgrasya. At ayan mga idol, Angat natin yung battery at tingnan natin kung anong quality ng L C D ang nilagay at bakit hindi ito nagpipit. So ayan, tanggalin natin ito mga idol at dito nahirapan tayo magtanggal dahil napakarami na po ng dikit ang nilagay dito. Talagang madidisgrasya ito kapag tinanggal. So dito mga idol, dahil basag naman ang kinakagilid niya mga idol, so nagpasya ako dito na palitan na lang ng L C D at tingnan natin kung anong quality ng L C D ang nilagay at bakit ito angat kahit nakaapat na balik na ito doon sa gumawa, nakaapat na dikit at hindi pa rin masolve-solve. Kaya ayan, unang gagawin natin, ayan, tanggalin natin yan. So yan po yung L C D, gamit natin ay blower mga idol. So pwede nyo po gamitan yan ng hair blower pag magtanggal kayo, pero kapag replacement na mga idol, fifty percent chance or ten percent lang talaga ang chance na hindi po masisira, lalo na kung marami pong dikit na nilagay. Kaya dito mga idol, nakaapat na balik na ito at nakaapat na dikit na ito at hindi po ito mapiperfect na talagang masisira po ito kapag tinanggal na talaga dahil nakapakarami po ng dikit na nalagay talaga dito. Kaya ayan, nahirapan po ako mag-angat dito. So yung pinaka frame niya ay naiiwan po sa ilalim dahil nandun po ang pinakamaraming dikit. At kung napapansin niyo mga idol, yung L C D na angat pero yung frame niya ay naiwan po sa ilalim dahil po yan sa sobrang dami na po ng dikit na nilagay. Kaya dapat mga idol, tips ko sa inyo, konting-konti lang na dikit, huwag nyo pong damihan dahil kapag in case sablay po ang nilagay ninyo, mahirapan na po kayo magtanggal dahil napakakunat po, lalo na kung T seven thousand po ang nilagay. Ayan, kung napapansin mga idol, hindi ko talaga maangat-angat ang screen nito dahil sa dami na po siguro ng dikit na nailagay dito sa ilalim. Kaya ayan, dito ko po ako nag-angat sa ilalim mga idol. Kaya talagang ang L C D nito, at kapag naangat mo ito at dahil basag na ito ay wala na itong chance na maayos. So ang gagawin ko dito mga idol, papalitan ko po ng L C D. At tingnan natin kung anong quality ng L C D ang nalagay dito, bakit angat pa rin ang pinakababa niya, nakikita pa rin ang ilaw. So ayan, dahil sa sobrang tagal kong pag-angat dito mga idol, umabot po ako dito ng one hour bago ito natanggal lahat at naayos lahat dahil nilinis ko pa ito para maging pitid po ang screen na bagong ilalagay ko at diskartehan ko ito para mapasaya natin ang may-ari dahil nakadoble na po ang gastos dito. At ayan mga idol, kung napapansin nyo, meron na pong tip ang flex. So nakadikit po siya at kapag nagpalit ka ng L C D mga idol, lalo na kung replacement, tanggalin nyo po ito. Ayan, apat po yan mga idol. So yan po yung nakaharang no, kaya medyo umangat talaga ang screen. At ito mga idol, na-check ko po ang flex. So nakadikit naman siya at ayan, kulang lang talaga siya sa higpit. At kung napapansin nyo, yung pinaka-tip sa ilalim ng screen, isa din po yan sa nagpapakapal dyan, yung kulay blue mga idol. Next step ko po ang ginawa mga idol, nilinis ko po yung frame dahil sobrang dami po ng dikit na nilagay sa baba nito mga idol. So dito po ang pinakamaraming dikit dahil kung napapansin nyo kanina, nandito po nakikita ang pinakailaw. Nakaapat na dikit na yan mga idol, kaya sobrang dami na po ng dikit, kaya hindi po basta-basta matanggal. Kaya linisan muna natin para maipix po natin ang bagong L C D. At anong quality ba ang L C D na inilagay dito? So ayan mga idol, linisan muna natin lahat. So kabilaan po ang ating linis dahil sobrang tigas na po ng dikit nito. Pag nagkamali tayo at hindi natin yan nilinis, aangat pa rin ang L C D, hindi pa rin yan magustuhan ng may-ari. Baka ibagja pa sa atin At sa kabutihang palad mga idol, mamaya malaman nyo po ang resulta ng ginawa natin. So ayan, nalinis na po natin at yun po yung L C D niya. At ito po yung L C D ko mga idol, ang kaparehas po nito, E five to, E nine to, at E seven to. At ito po yung pinagkaiba sa ipinalit ko mga idol. Ayan, kung napapansin nyo po, magandang quality po ang L C D natin. Kung napapansin nyo, black po yung kanina at yung flex natin ay kulay gold. At ang pinagkaiba nila mga idol, ayan. So yung pinakagilid niya ay talagang malalaman talaga natin na bad quality dahil napakalaki po ng awang niya. Kung napapansin nyo, kaya kanina mga idol, lumalabas talaga ang ilaw. Hindi katulad ng L C D ko mga idol, ayan. Maliit lang po ang pinakagilid niya. Kaya kung napapansin nyo mga idol, hindi talaga yun maipix at angat pa rin siya dahil sobrang malawak po at class E na class E talaga. Bad quality na screen ito. Para maipix natin ng tama, tanggalin natin yung blue mga idol. At ayan, inatin natin yung flex at idikit natin sa pinaka-frame para ayan, huwag magalaw-galaw at hindi po aangat ang pinakababa. So ang pinagkaiba lang dito mga idol, natip naman ito. So kung ganitong L C D ang nailagay lang dito, hindi sana ito makikita ang ilaw. Yun nga lang ang naikabit mga idol, sobrang piki talaga. So class A, class E po siya. So ang ikabit natin ay pinakamagandang klase na po sa lahat ng L C D na ganitong model. Ayan, ipit na natin mga idol. At kung napapansin niyo mga idol, sobrang pitid po ng L C D na nilagay ko dito. So ayan, sobrang mapasaya na naman natin ang may-ari nito. Abangan nyo po ang dulo ng video kung talagang satisfied ba ang aking gawa. Ayan mga idol, ikabit ko na po yung L C D at tingnan natin mamaya kapag madilim ba siya, makikita pa rin ba ang ilaw dahil na-stress talaga ang may-ari dahil konting pagkakamali lang nun mga idol, kapag nababasa yon ay masisira din po dahil wala pong harang, nakaangat ang baba. At kung napapansin nyo mga idol, hindi pa natin yan naidikit pero sobrang pitid na. Kaya ayan, tingnan natin kung magcha-charge ba, good ba ang L C D, may display ba bago natin i-install lahat. At ayan mga idol, meron namang display at sa kabutihang palad, tingnan nyo mga idol, subukan natin tingnan kung makikita pa ba ang ilaw. At ayan, pinatay ko po yung ilaw ko at kung napapansin nyo mga idol, sobrang napitid talaga. Magandang quality po ang L C D natin. Ayan, sobrang pitid siya at talagang mag-normal na ito. Install na natin mga idol. Ayan, ito po yung mga dikit-dikit na napakarami. So kailangan nyo po tanggalin yon kapag nagpalit kayo ng mga replacement. So ayan, ibalik na natin lahat mga idol. So ipitid po na natin at talagang idikit natin mamaya mga idol at tingnan natin kung talagang makikita pa rin ang ilaw. So talagang one hundred percent satisfied po talaga tayo mga idol. So kapag ganitong pyesa naman siguro ang nailagay nung unang gumawa mga idol, hindi na po ito aabot dito. So talaga pangit lang na quality ang naipalit, mumurahin na klase. So dapat mga idol, Huwag tayong bumili ng mumurahin na L C D. So kasi kung bibili tayo ng mumurahin na L C D, tayo lang din ang sasakit ng ulo dahil ibabalik po sa atin yan. At kapag nagkataon na masilan ang mga nagpapagawa, talagang maire-refund mo yan at masayang ang pagod mo at pwede pang madisgrasya ang L C D mo. Kaya yan mga idol, kung magkabit po tayo ng ganito, piliin po natin ang magandang quality na screen para hindi po sasakit ang ulo mo at pati po ng nagpapagawa. At kagaya dito na doble po ang gastos at buti na lang napakabait po ng may-ari ito at hindi pinaripan dun sa unang gumawa. At dito po sa atin mga idol, talagang nag-success po ito. Mag three weeks na po ang video na to bago ko po ito in-upload mga idol. So, wala po akong na-receive na chat ng may-ari nito na pangit ng naikabit natin. So ayan, idikit natin mga idol. Ayan, kauna-unahang dikit ulit natin sa bagong L C D at napakalinis po ng frame niya. So maipix po natin ang tama. At tips ko mga idol, kapag nag-D I Y kayo ng ganito, talagang linisin nyo po ang pinaka-frame niya para mas kumapit or pitted ang L C D na ilagay mo. At kapag bumili naman kayo ng screen sa online, piliin nyo po yung medyo mahal konti. Huwag po yung pinakamura dahil baka sumablay kayo at sasakit ang inyong ulo. Piliin nyo po yung medyo mataas ng konti pero good quality. Yun po yung pinakamaganda mga idol. At ayan, after two hours ko po itong chinarge at nag one hundred percent po siya bago ko po tinanggal ang guma. Kaya kung nagkabit kayo ng mga L C D mga idol, pwede nyo lagyan ng guma, pwede lagyan ng tape. two hours nyo po alisin para yung dikit niya matuyo at pitted pa rin ang L C D, walang kaangat-angat. At ayan, linisan muna natin mga idol para naman satisfied ang ating gawa. Ayan, gumamit po tayo ng lacquer thinner at ang L C D natin mga idol, dahil brand new ito, meron po itong plastic. Ayan, sobrang kinis po niyan at meron tayong warranty three days to one week observation. At kapag nagloko mga idol, pwede nyo pong ibalik.
Papalitan ulit natin ng bago.
So ayan, tinanggal ko po yung lawit niya para hindi po magasgasan. Baka mamaya kapag nasagi, matanggal ang plastic. Tingnan natin mga idol, iuna po natin at wala po siyang ilaw. At kung napapansin nyo mga idol, one hundred percent success rate po talaga ang ginawa natin. Ang kagandahan naman kasi mga idol, good quality rin po ang naikabit natin at talagang napitid talaga siya ng normal. Hindi na po sasakit ang ulo ng may-ari nito at napaka-soft touch po ng L C D na nilagay natin. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, yung pinaka dulo ng L C D niya ay saktong-sakto talaga, hindi kagaya nito. Ayan, napakaluwag po ng gilid niya, kaya yung ilaw hindi talaga mawawala. Hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat sa panonood.